Na, nabubuo na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Ayun, dahil gumagawa ngayon. Pinuntahan na rin natin tong Ayala Bridge. Tingnan natin. Nakita ko dito. Kinlear itong ano, itong sa gilid. Dito naman tayo mag-umpisa sa kabilang side ng Quezon Bridge. Sa kaliwa ang Arroceros Forest Park. Maganda na. Nandun ang Metropolitan Theater. At ito yung terminal. Ano to? Bimodal na terminal. Nag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Nandiyan ang Lawton Station ng Pasig River Ferry. Ano natin. Yung laging maduming tulay. Kahit kay ano na, no? Kay Yorme na, no? Hirap pa rin mapanatiling malinis. Ayun, may mga konting dumi. Mapanghe. Baho. Ayun. Ano ginagawa dito? Ayun. Ay, inaayos nila to. Ayun ba? Eh, bagong ano lang to. Mga hollow block. Ayan, pwedeng gawin ano to, no? CR. Restroom. Ayun, dati pang linear park. Tingnan natin. Merong barong-barong ngayon sa lalim ng steel truss. Ayun. Na. Ang bilis ng gawa. Ayan. Konti na, oh, magdudugtong na. Ito, may ano na, oh, may semento na. Ayan. Bilis ah. Panay ang daan ng mga ano dito, mga homeless, mga palaboy. Kaya alerto ka dito. Pero nabawasan naman. Dati hindi ako makatambay dito eh.
Ano yung ginagawa? Ang bilis eh. Poporma na ngayon sa ano, sa mga balustre. Ayan, sana nga hindi substandard ano, bayan. Maayos talaga yung pagkakagawa. Na, nabubuo na. Ang ganda ng tingnan ngayon. Di siya ano, di siya diretso, may pa-kurbada. Kakaroon siguro ng ano dito, ng ramp. Ayan. Handa na sa ano, sa mga balustre. Pwede rin yung ano, yung ibang design naman ng balustre, no? Ganda na yung nasementohan. Doon meron na. Mga ano na nga doon, may mga classic na lamppost. Ayos. Pwedeng pwede nang pasyalan doon ng ano, ng pag matapos ang September. Kunti na lang to. Lalagyan na to ng mga balustre ng lamppost. Ayun, yung wasak ng istasyon ng ano, ng Lawton. Lalabas ang ano doon ng tubig. Side ng ano, ng Piatti. Ayun. Dami uli mga basura. Ano, ganyan nakahaba.
Meron ng mga balustre. Ayan siya. Kabilang side uli. Panghe. May mga dumi. Tingnan natin. Ayun, halos makumpleto na yung mga balustre. Pinapaspasan na mga kabayan. Binibilisan na. Dito sa kabilang side mas malinis. Doon ang lagi madumi. Tingnan natin. Ano kaya to mapapasyalan ng mga turista pag laging madumi? Mapupuntahan na to palagi. Wala namang nakatambay. Ayan. Tingnan natin. Pa. Mga balustre. Ayan. Dami na nailagay. Ayan, magkabila pa. Ayan, pinaspasan. Agad pa patapusin, mapasyalan ni First Lady Liza Marcos. So, hanggang dito sa Arroceros Forest Park para mapakinabangan na, mapasyalan na. Andun pa yung mga classic na lamppost. Ayan. Kaya wala pang bagong mga pilote. Pa. Ayan. Oh, malapit na rin malagyan to ng steel decking, mga balustre. Ayan. Tama, mga ano nga to. Hindi 4 meters, mga 5 to 6 meters ang lapad.
Kaya umaambon na. Pinuntahan na rin natin tong Ayala Bridge. Tingnan natin. Nakita ko dito. Kinlear tong ano, itong sa gilid. May giniba. Ito, oh. Ano kaya gagawin dito sa gilid? Ito yung Pasig River Esplanade. Sa tingin niyo mga kabayan? Kaya to property ng Suntrust o ng government. Grabe magbalanse yung isang ano, gumagawa. Baka mahulog. Paglalagyan siguro yun ng gamit. May welding.